Panalangin sa umaga. Makapangyarihang Diyos, aming Amang nasa langit. Pinupuri at pinasasalamatan ka namin ngayong umaga sa bagong araw na ito. O Diyos, na nagbibigay ng awa at katotohanan sa iyong mga tao mula pa noong una at magpahanggang ngayon, lumalapit kami ng may pagtitiwala sa iyo. Hindi mo kailanman tinalikuran ang sinumang lumapit sa iyo. Wala ni isa sa iyong mga salita ang nabigong matupad. Ang iyong mga pangako ay palaging tinutupad sa mga taong tumanggap at nananalig sa iyo. Ang iyong pangalan ay naging isang matibay na tore sa lahat na tumakbo dito para sa kaligtasan. Kahit na mabigo ako sa araw na ito at kulang, ibinubulong mo ang iyong walang kondisyong pag-ibig sa kaibuturan ng aking kaluluwa, at ipinaalala sa akin na ang iyong mga awa ay bago tuwing umaga. Na tunay na kamangha-mangha sa akin. Panginoon, ibinibigay ko sa iyo ang araw na ito at lahat ng hawak nito. Naway lumakad ako sa iyong kabutihan, na nalalaman na ang iyong magiliw na kamay ang gagabay sa akin at magbabantay sa akin. Kami ay lumalapit sa iyo bilang iyong mga anak sa simula ng isang bagong araw. Ang iyong mga awa ay bago tuwing umaga, dakila ang iyong katapatan. Hinihiling namin sa iyo na ipakita sa amin ang iyong mukha bago kami lumakad sa araw na ito. Kung nasa amin ang iyong pagpapala, hindi kami matatakot sa anumang karanasang maaaring maranasan namin. Sa liwanag ng iyong mukha naway lumakad kami sa lahat ng oras ng araw na ito at pagkatapos ay magiging ligtas kami. Ilagay ang mga banal na kaisipan at makalangit na adhikain sa aming mga puso. Nais naming mamuhay ng makalangit na buhay sa mundong ito, at magagawa lamang namin ito kung ilalagay mo ang iyong mga iniisip sa aming isipan. Haharap kami sa isang mundong puno ng kasamaan na may di banal na impluwensya sa bawat panig. Wala kaming sariling kapangyarihan na gumalaw sa masamang mundong ito at panatilihing walang dungis ang aming sarili. Lumalapit kami sa iyo para sa biyayang tulungan kami. Naway ilayo mo kami sa kasamaan. Panatilihing dalisay ang aming mga puso upang ang mga banal na damdamin at kabutihan lamang ang ititibok nito.
Ingatan mo kami mula sa kapangyarihan ng kasamaan sa paligid namin. Sa panahon ng karamdaman, kawalan ng katiyakan, pagkawala, o kahirapan, naway matagpuan namin sa iyo ang isang matibay na bato at isang ligtas na kanlungan. Tulungan kaming tandaan na kahit sa aming pinakamadilim na oras, ang iyong pagmamahal at kapangyarihan ay walang hangganan. Iniaalay namin ang aming sarili sa iyong ligtas na pag-iingat sa pamamagitan ni Hesukristo na aming Panginoon, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.